Easy pace, easy pace, apache, pache, pache. <laughs> So ito yung easy pace, yung nakakapagsalita ka pa straight, na hindi hinihingal, hindi naghahabol. Or minsan, yung ginagamit kong talk test is yung sa keyboard na the quick brown fox jumps over the lazy dog. Yun yung typical na sinasabi ko. So, pacing ko ngayon is seven thirty minutes per kilometer. So, yan yung easy pace ko. So, medyo mabagal. So, late tayong naka nagising ngayon. So, kaya nandito ako sa medyo malilim na lugar. Pero maya-maya lalabas din ako para mainitan. Kasi nakakatulong din ang heat training. By the way, ang gamit ng sapatos ko ngayon is yung mumurahin ko na sapatos na pang-race ko. Yung Xtep Shaking six point zero. Unfortunately, gaya ng nasabi ko, discontinued na ang sapatos na to. So, hindi mo na siya mabibili. Ikot na tayo dito. Sa mga magtatanong dyan, taga Visayas po ako, taga Leyte. So, andito ako sa Leyte ngayon. Ito yung usual na ruta ko kung nagtitraining ako. Easy-easy lang. Jogging-jogging lang. So, mabagal siya. Pero, yun nga yung sabi ko, sa race, nakakatakbo ako ng mabilis. Nasusustain ko. Sa five K, nasusustain ko yung four minutes forty-six seconds. Ewan ko lang sa ten K kasi medyo matagal na yung last na attempt ko ng ten K na all out.